Ang probinsyano magaling magsibak ng kahoy. Katulad nito. Tulad ng ginagawa ko, nagsisibak ako ng kahoy. Kaya dapat pag probinsyano ka, marunong ka magsibak ng kahoy. Dahil pag hindi ka marunong magsibak ng kahoy, hindi ka probinsyano. Tulad nito ha. Ganyan ang mga probinsyano. Marunong magsibak ng kahoy. Ayan. Kasi yung mga probinsyano sanay sa mahirap na sitwasyon, mahirap ang buhay. Kaya dapat marunong ka sa mga pangmahirap na trabaho. Tigas. Sibak.